guys, maglalaro tayo ng tinatawag na Turbo Dish Mode Simulator. Ay, magano naman din mga maglala, maglaragda lang. So, let's play na natin guys. Wow. Saan tayo? Hindi tayo sa fast lane guys. Wow. This is so nice. Ito na Ito na nga guys. Pipili tayo ng kotse natin, lang ang gagamitin natin. So, ang oh, gusto ko na ito, guys. Ooh, mm, this is so nice.

Huwag na uh, Ah! Ang ko to! Uuuh! Oh my God! Ito ang nasirang... Sa ibang mag-ibigan naman tayo ng na mga pag Try naman natin dito. Yeah! Parito man tayo ng kotse. Try natin to. Yeah, guys! Woo! <coughs>

Nakawak pa rin guys Oh Oh Under pa pre Pwede pa Oh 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 Nakawak pa rin siya Hold on boy Hold on Oh, balik ambut oh nating natin yung ano niya speed up speed up natin. tayo nagkupon yung chikachu oh. oh oh my god oh oh siya uh. doon uh. so ayun oh ayun yung pitawa so isa yung mga naman tayo guys yung uh, ano uh, ano to? let's keep going what is that? let me try uh, ano yung maganda? oh shit boy ayun natin bro. unslow. slow. Nah, nah, na. Wow, we grow in ni Oh, oh, my. Look at katawan guys. Balik. High score. mga natin ito guys. Yun. No, Pumotor tayo. Ayan ah, pa yung um, natin. Hindi, hindi, ko, so, chico Ayun, motor ko! motor ko! ito mahoon sa kuting, ito, ano? ito si toma, anong guys? eh, two, one, sera, a, sera, one, at duwong kitaawan guys. anapatae guys na maganda. Let's see. One. Yan. Mm -hmm. Ito na naman, tira na naman itong bus. Bogie bus. dyan. Oh! And guys. Ay, grabe! Oh! Yun lang yon. Ah, palitan natin, palitan natin. Yung musik. Eh. Hey guys, the ah, you know, Oh, oh, oh. Whoa. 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 Whoa.

I'm Check it click the know, like and subscribe subscribe